Joker ka naman sa ira.
Nakakatawa ito eh. No? Parang tropical lang, no? <laughs> Cute nga ito talaga. Sino gusto mo makasama? Kung sakali na ikaw ay gusto mong sa isang island, yan mga tanong.
Patay na, no?
Ay.
Sino gusto mo makasama ng lalaki na artista?
Artista talaga.
Artista?
Ikaw na lang, papi, pagluluto nga kita, di ba?
<laughs> Sige. Okay. Alright. Ano gagawin mo?
Sasayaw!
Ito na.
Cheer dancing.
Ito na po si Shai!
Sa nga
2007. Every year, a special competition takes place.
Ayaw ikinapit ang bata.
Sana pampers mo karam.
Sa taas na nila.
Ay nila.
Ah, ito ang kuhan.
Kuntay.
Alright! Thank you, Shai! Galing! Alright! Galing ah. Alright. Thank you, Shai. Ano? Oh, cellphone mo. Oh, text na kita. Okay? Ma-automatic na ako. <laughs> Oh, kumakot. <laughs> Ano? Ano? Ito naman ako. Ano nakalagay?
Anong number mo?
<laughs>
Hindi ko makuha.
Ano number mo? Eh, tinext na nga kita eh.
Eh, number mo to.
Ano? Ah.
Sisave ko na lang, ah.
Naks. <laughs> Ah, Lord! Ito, araw-araw, iba-ibang klaseng tao na nakakausap ko. <laughs> Okay.
Ah,
Okay. O, save mo na.
Ano ko nakita mat niya mama di sa kuwanan?
na-save ko na po.
Okay, ano ka na?
Wow.
Ano?
Text mo ulit ako.
Okay. Okay na, text na kita.
Ang dali lang, hinihingal ako eh. Ang dali lang, papi.
Ah, ito, ang text ko sa'yo. Ako na babasa. You have just received 5,000 cash from Globe Chicken! Kaya man tubig, Bentong. Tubig, tubig. Yan, thank you very much sa Globe. Tubig.
Dali lang, dapat walang tunog, ah.
Walang tulog. <laughs> Go naman. Sige na. Okay. <laughs> Alright. Love, how are you, love?
Okay pa sa alright, Papi!
Okay na, so